At i-share ko sa inyo guys dito sa mga kulay ng varnish tutorial kapag nagtitimpla ako ng wood stain na mahogany red ang kulay guys.
Wow.
At syempre guys, para makapagtimpla ako ng wood stain na mahogany red ang kulay guys, ay gumagamit ako ng kerosene guys o gas guys. Pero kapag wala akong kerosene guys, ay gumagamit naman ako ng paint thinner guys. At hinahaluan ko ng Davies Oil Tinting Color guys yung aking sinalin na kerosene o gas guys para makapagtimpla ako ng aking wood stain guys. At ang kulay naman guys nitong Davies Oil Tinting Color na ihahalo ko sa gas o kerosene guys para magkulay mahogany red guys ay Venetian red ito guys. At 1/4 can naman itong aking Venetian red guys na Davies Oil Tinting Color, pero hindi ko ito nilagay lahat guys sa kerosene o sa gas guys at kunti lang yung aking kinuha dito guys. At para makapagtimpla nga ako guys ng kulay mahogany red na wood stain guys ay hinaluan ko rin ito guys ng Davies Oil Tinting Color na burnt umber naman ang kulay nito guys. At maliban nga guys dito sa Davies Oil Tinting Color na Venetian Red guys ay gumagamit din ako guys ng Davies Oil Tinting Color na burnt umber ang kulay guys. At 1/4 can din itong aking Davies Oil Tinting Color guys na burnt umber ang kulay, pero konti lang din yung aking kinuha dito guys na panghalo guys dito sa tinitimpla kong wood stain guys. At para mabalance nga guys ang kulay ng tinitimpla kong wood stain guys, para makuha ko din guys yung kulay ng mahogany red guys ay ganyan ang aking hinahalo guys. At kapag nailagay ko na nga guys yung Venetian red na oil tinting color at burnt umber na oil tinting color sa kerosene guys at nahalo-halo ko na ito guys ay nilalagyan ko din ito guys ng oil tinting color guys na raw sienna ang kulay guys. At 1/4 can din itong raw sienna guys na Davies Oil Tinting Color guys at konti lang din ang aking kinuha dito guys na panghalo dito sa tinitimpla kong wood stain guys. At hinahalo ko lang itong mabuti guys hanggang sa masigurado ko guys na 100% guys na tunaw na tunaw na talaga guys yung mga nilagay kong oil tinting color guys. At kapag nailagay ko na nga guys yung mga oil tinting color sa kerosene guys o sa gas guys ay nililinis ko na guys yung mga can ng mga Davies Oil Tinting Color guys para masaraduhan ko na ito guys. At gumagamit naman ako guys ng kapirasong karton guys panlinis sa mga labi ng lata guys para matakpan ko ito guys ng tight na tight guys. At dahil madami pa nga guys ang natira sa lata ng Davies Oil Tinting Color ay nililinis ko mabuti ang mga labi nito guys para masaraduhan ko ng mabuti guys at hindi sumingaw guys. Dahil kapag hindi nalinisan ang mga labi ng lata guys bago nyo isarado guys ay may tendency guys na pasukin ito ng hangin guys at tumigas ang laman nito sa loob guys. At nakasanayan ko na nga itong ginagawa guys na every time kong ginagamit yung Davies Oil Tinting Color at may mga natira pa nga guys sa loob ng lata guys ay nililinis ko mabuti ang mga labi nito guys bago ko ito isara guys. At 100% guys na good na good pa ang laman nito guys kapag ginamit ko ulit guys sa susunod kong pagtitimpla naman ng iba pang kulay ng wood stain guys. At ito na nga guys yung aking natimplang wood stain na mahogany red ang kulay guys ay hinalo-halo ko lang mabuti guys hanggang sa matunaw lahat guys at pwede na itong ilagay guys sa aking paglalagyan guys. At dito ko na nga guys pinapahid yung aking tinimplang wood stain na mahogany red ang kulay guys at center table ito guys ng sala set guys. At nilalahat ko nga itong i-wood stain guys, labas at loob guys, pati taas baba guys, binabaliktad-baliktad ko ito guys para malagyan lahat guys para 100% na magandang maganda guys.
Wow.
At paintbrush naman guys ang aking ginagamit sa aking pag-wood stain guys para 100% guys na malagyan talaga ng wood stain guys yung mga sulok-sulok guys. At kung minsan naman guys ay gumagamit din naman ako guys ng tela o basahan guys, depende na lang guys sa inyo guys kung saan kayo komportable guys magpunas guys. At yung sa akin nga guys ay mas komportable ako dito sa paintbrush guys dahil maraming singit-singit yung aking nilalagyan ng wood stain guys para malagyan ko lahat guys. At pinapahid ko pa nga lang guys yung tinimpla kong wood stain na mahogany red ang kulay guys ay napakagandang ganda na talaga niya guys. Hindi pa ito nababarnisan guys, ganito na itsura niya guys pag natuyo na guys. At ganyan na ang kanyang kulay guys kapag natuyo na yung nilagay kong wood stain na mahogany red ang color guys ay medyo malay talaga siya guys. Pero guys mas maganda ito guys kapag nalagyan ito guys ng lacquer sanding sealer guys. Ayan, nagpe-first coating na ako guys ng lacquer sanding sealer guys. Magandang maganda na siya guys. At ang tips ko naman sa inyo guys, kapag gusto nyo rin guys magtimpla ng wood stain tulad ng tinitimpla ko guys ay antayin nyo lang talaga guys na matuyo guys ng 100% guys bago nyo lagyan ng lacquer sanding sealer guys. At ang isa ko pang tips guys ay lahat dapat guys ng nilagyan nyo ng wood stain guys ay dapat malagyan din siya guys ng lacquer sanding sealer guys. Dahil guys kapag hindi nyo nalagyan ng lacquer sanding sealer ang mga part na nilagyan nyo ng wood stain guys ay kapag hawakan nyo yun guys ay hahawa sa inyong mga kamay guys. At maliban nga guys sa humawa sa inyong mga kamay guys ay tendency din guys na humawa din sa inyong mga damit guys kapag tulad itong mga upuan guys at maupuan niyo guys ay kakapit sa inyong mga damit ang kulay guys. Kahit na sabihin mo guys na tuyong-tuyo na guys yung nilagay na wood stain guys at hindi mabarnisan guys ay kakapit yun guys sa mga kamay guys at sa mga damit guys kapag naupuan guys at nasagi guys. Kaya take note guys, lahat din guys ng nalagyan ng wood stain guys ay dapat mabarnisan din lahat guys. At pansin ko yata guys, napapadami na yung aking pagbibigay sa inyo ng mga tips guys, pero maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat guys, sa lahat ng mga nanonood ng aking mga videos at sa lahat ng mga nagsusubscribe sa aking YouTube channel guys. At sa lahat ng mga nagbibigay ng sticker sa akin guys, thank you, thank you so much sa inyong lahat guys. I love you all guys. At bilang pasasalamat ko naman sa inyong lahat guys, kadalasan guys ay nagbibigay ako ng tips sa aking mga videos guys para makatulong naman ako guys sa mga taong gusto namang matuto sa aking mga ginagawa guys. At Para makatulong din ako guys sa mga tao guys na mahilig mag-repaint sa kanilang mga wood furniture guys, lalo na kapag mga lumang-luma na guys at gusto nila itong i-makeover guys. At sana makatulong din ako guys. At para malaman din ng iba guys na gustong matuto guys na hindi pala pwede yung ganito guys o ganyan guys, kaya nagbibigay ako ng tips guys minsan sa aking mga videos guys. Thank you, thank you so much sa inyong lahat guys. At kapag nalagyan ko na lahat guys ng lacquer sanding sealer yung aking winood stain ng mahogany red guys, ay ganyan na siya kaganda guys. Kitang kita nyo naman guys, first coating pa lang yan guys ng lacquer sanding sealer guys. Wala pang top coat yan guys, pero napakaganda na siya tingnan guys. At hanggang dito na lang guys, sana nakatulong naman ako guys sa mga gusto din matutong magtimpla ng wood stain guys. Tulad nitong tinimpla ko guys na mahogany red ang kulay guys.